Dito kami sa McDonald's. Kain kami ng breakfast. May sakyanan kami.
So, naglalakad po kami ngayon, no? Kasi ma medyo mahirap yung daan dito.
So dito po kami magsisimula guys. So ito po yung tinatawag nila na Lake Holon.
Asa nga bunto dira?
Ano po, yan po.
Asa man ang Holon, kuya?
So yun po yung puntahan namin.
Sa likod.
So likod po niyan, yan po, yan po yung ano, yung Lake Holon. Tapos yan po yung aakyatin namin. It takes three to four hours para maglakad patungo doon sa ano, sa bundok. And sa likod niyo ng bundok, yun po yung doon po yung matatagpuan yung Lake Holon. So nanami karon diri sa first stop. And mo din gingon nila nga mo din gingon nila nga balite hem, hemglong. So na spring daw diri kunuhay. So I expected na spring pero flowing man din sa kuan. <laughs> So let's proceed. Maganda yung weather guys. Uh, swerte kami na nagpunta kami ngayon dito kasi medyo cloudy. Hmm, hindi masyadong mainit. Grabe. Kakapagod. Pawis na pawis na ako. So laban lang. So kung sila meron silang stick, uh, hindi ko alam ano ba tawag dyan. Ako meron naman ako nito. Selfie stick. Tikman natin yung tubig nila dito. Lamig. Grabe, sarap.
Ay, station two. So, nandito na po tayo ngayon sa Station two at ngayon pupunta na tayo sa Station three. So, let's go. Um, habang hindi tayo pupunta sa Station three, so magpapahinga muna tayo dyan. Merong mga upuan, tapos merong misa, mesa dyan. And hot spring. And saan ba yung cold spring? Bugnaw kayo lang sa pa part. Bugnaw kayo lang sa pa. Tapos yan po yung ano, hot spring. Siguro po ito na po yung pinakamahirap na daanan. Ah,
Katong simento may lisod ani ano?
kasi paakyat.
Tapos plano.
So, andito na kami ngayon sa kalagitnaan ng bulubundukin. Ang hirap maghinga. Ikaw po ay najug ko. Bugat akong dala. Look at the view. So, malapit na tayo sa Station four, guys. Ah, dito natin makikita yung view deck. Yung view ng Lake Holon. Chill lang.
Ano ba? Ano iba ta pa kay ba?
Nangurog na ako ang tuhod guys. Kapoy kayo panaog. Kanang kapoy magpugong sa ano sa hagdan. Sa hagdanan. So hapit na mi maabot sa Lake Holon. Okay pa kate?
Okay pa.
Okay pa daw siya daw.
Okay na lang.
Okay na lang. Nandito na po tayo ngayon sa harap ng lake. Ah, may nag-aantay na bangka dito sa amin at sasakay kami papatawid doon sa kabilang kabilang isla. <laughs> Isla. So, nandito na kami ngayon sa ano no, sa bangka. Ah, itong bangka na to. Ah, itong bangka na to, ah, it costs fifty pesos pa patawid doon sa kabilang kabilang bundok. Yan. So, tatawid tayo diyan guys. So, yun guys, andito na kami sa aming tent. Ah, tapos na po namin nagawa yung tent namin at ngayon magpe-prepare kami sa aming hahapunan. And thank you for watching guys, and hope you like it and subscribe.